Ayan, si Lola Led. Good morning. Good morning, guys. Ang lola kong maganda.
Kurang na.
<laughs> Wag na daw. <laughs> Aga ko ng istorbo rito, oh. Kasi, oh, gurango na.
Kurang na.
Gurango na ba yan? Tingnan mo nga yung face kung kulo-kulubot. Hindi na, di ba? Oh, ang pula-pula palang labi niya. <laughs> Uwi na ako, Lola, mamaya. Oh, di ba?
Yung araw magkaan, ma mauli ka na.
Bye-bye! Love-love ko to eh.
Tapos na.
Ha?
Naghihirig na nga ni kami kasali sa inda.
<laughs>
Ano?
Naghihirig na sa Manila.
Uh, lagi ko katabi to, may kasama akong kulambo.
Nakaduman pala ng sa indaw.
<laughs> Oo.
Aloy.
Si Tita Brenda, tumira sa amin.
Ay, nako, sa Iraya kami, ma.
Oh, di ba? Ang Lola Lid ko,
Hindi naman.
Yan.
malakas pa.
Sa Indo kami sa Iraya, sa to?
<laughs> Mm. Sa Iraya ka, meron kang limang anak na bit-bit-bit-bit, walang mga panty.
Ah, kaya man kaya. Kaya ko man aram. Kumana ko kumana ko naka.
<laughs> Di ba na Lola, no? Mm, tinitingnan ko sila. Ayun oh, yung ano, Tita Pipin. Ay, mga anak ko, walang panty. <laughs> Sino ba yung lima na yun? <laughs> May bit-bit ka sa kabila, may bit-bit ka sa kanan. <laughs> Oo, sa Iraya ka pa nun, di ba?
May ah. Dahil man ako nag-ano kan mga aki na daing pante.
Di ba sa Iraya ka doon ka sa gilid? <laughs> Eh, kaninong anak yun? Alak ka. Eh, di ba ikaw na unang nag-asawa?
Oo.
Oo.
Lalaki ang mato ako.
Ah, lalaki.
Lalaki, tapos ikadua babae.
Oh, di ba? Dire-diretso yon, babae, babae.
Ikatulo babae naman.
Oh, tapos may babae, lalaki ka pa. Oh, tapos babae pa yung bunso.
Ikaapat lalaki, babae naman.
Oh, yun, oh. <laughs> Ah, baka pag nakikita ko sila, naliligo sila, walang panty.
Abaan.
<laughs>
Dati di nga ni, oh, ano dyan sobrang ta.
Ha?
Ano magayon yung mga aki kan paano sila mga ako.
Magaganda yung mga pinsan Oo.
Mga maranggis, tapos mga ano, mga balungon.
Magaganda yung lahi nyo.
So dyan man nga ni,
Ranggit.
Pa, di ba? Magaganda ang lahi. Hindi na maitim masyado ang mata mo. Ta. Uminom ka ng tubig.
maluyaw na.
Hindi na masyado maitim ang kanyang ano, mata. Oh.
Sabi ko nga, ni, taga inom-inom ka, mas kaso, uto nga ni, balik ka.
Beautiful na si Grandma.
Oh, di maarami kami duman.
Ay, ang parte ni Lola, parte ni Lola.
Itarao niya daa.
Ang itatao nyo lang, yung konting duktong na pinag-ano ka lang ng kalabaw, may sukat naman yun la, hindi yung kabuuan ang para sa'yo.
Yung nga, pigsasabi.
Yung para sa'yo, yung, yung para sa'yo, yung, ang itatao nyo lang naman, yung konting pinag-anuhan ng kalabaw. O kahit kasing laki lang ng, ha?
Yung pigsasabi ka ayan. Dahil, abo na abo siya kan magpara.
O ibibigay mo na lahat, pati sa'yo.
Hmm.
May mga aki ka. O, tama-tama, legal lang tayo la.
Kaya daw ubos na sa kipin.
Udto ka pa, baga alas nuwebe ka mahali.
O, hindi na. Basta, basta yung advice ko sa inyo, advice ko yan.
Salamat na sa nakampag.
Para hindi na mahirapan ang bawat isa, maging maayos ang kas- ka- ka- pag-uusap nyo. Kasi mahirap kasi Lola na makinig sa maraming salita.
Nag-run out na naman.
Di ba? Kailangan kung sino yung maliwanag magsalita, doon ka. Para lumiwanag din ang buhay ng bawat isa. O, kung okay na sa'yo, ibigay yung kalabaw na, na, na parte ni Lolo, o, yun lang, yun lang. Para maging maayos na yung parte mo, para sa mga aki mo.
Ano ito date sabi mo? Date, date certificate ni pa?
Death certificate ni Lo- death.
Date? Date.
Death ni Lolo, birth certificate ni Lola, marriage contract nila.
Wala, ito lang na date certificate ni pa?
O, kumuha na rin kayo ng marriage contract ni Lolo. Para may kopya na rin kayo pagka...
Lolo, ito.
Ah, Lolo ni...
Igual siya.
O.
So, sindang duwa.
Oo, sa parte niya.
Kasi, oo, kasi kailangan yon sa parte niya.
So, marriage contract ninda. Death certificate.
Pagdating ng oras na kailanganin na ang death certificate, marriage contract, uh, birth certificate ng Lolo Into at saka ng Lola Loleng, magtutulong-tulong kayo lahat para makahanap ng kopya na yon. O kung sino yung may idea na mayroong copy at ano, kukuhanan, pagkukuhanan, kukunin nyo.
Pwede. Pwede. Pwede makasublet.
Oo, pwede kayo makakuha ng copy.
O, mauros ka dyan.
At saka ano, wag mong isip-isipin yung mga problema. Ang problema naaayos yan pag nagkakaintindihan ang buong pamilya. Ganun lang, tita, tita.
Sabi, sabi ko nga niya,
Oh.
ayos na.
O, ayos na kay Lola, di ba?
Ayos na na rin. Dahil pangani lamang nagpupuon.
Hindi. Ang desisyon ni Lola na ibigay, eh, ang desisyon ni Lola, ayos na sa kanya, ibigay na lang yung parte ng kalabaw na, na doon sa parte lang ni Lolo
Nagtukuron pa sana ang mga istorya.
Haloy na niyan.
Jun. Di ba?
Itinaw sa inda.
Oo.
An aren.
Ang
Sa kalabaw.
karabaw na an.
Oo. Hayaan mo na yon.
Kaya, nagada na nga ne.
Tinauna, tinauna ang duman kapay dyan.
Oo. Patay na.
Nagadan so aren.
Bago tinda nagbantay.
Oo.
Di mo na idyo nagbantay.
Hmm.
Hindi ba nagdarada gano'n ano, o gano'n, ano ang karabaw.
Kahit naggaradan yan, buhay pa sa mga isip ng mga aki, o, eh, the will, the will is the will. Yun yung mga umano na ng isip. Kaya, para hindi na mahirap, pag-aanin nyo yung will. Pag-aanin, huwag nyo nang patagalin. Kausapin mo na lang sila, ano, yun na lang, sila, ano, na maging okay sa kanila, na ibigay na lang yun kung ano yung kaduktong doon sa kalabawan ni Lolo Jun. Pag umokay na, oh.
Tara man, tara man ko, ano mo yan, nakaupay ito, tao ko. Ang dagang itaw.
Hindi yung kabuuan, Lola. Yung parte lang ng, kasi nakaganyan yan, oh. Kumbaga nakaganyan yan, oh. Tapos ganyan tayo, oh. Parang bahay.
Nakausli man.
O, di ba? Nakausli. Yung usli lang ng kalabaw, yun lang naman ang ibibigay niyong sukat. Yung kahabaan ng lupa nyo, yun yung inyo.
Para ne, an, kung hobo, sabi namin.
Oh, hindi. Kausa, dapat maging okay sila, Lolo Benjamin. Kung hindi, tatagal ang lupa nila. Sige nga, kakailanganin niya yung dokumento nila, Lola Amal, Tita Tang, Tito, Lolo, In, Lolo ano, o kakailangan nila yung dokumento nyo. Sige nga, kung sino magpo-provide. Dokumento nila, Tita Joy. O, sige nga.
Dahil ka pa nag-ama.
Ganun yun lang. Hmm. Kaya kailangan maging okay sila para hindi na lang tumagal.
Kaya,
Di ba?
May kalat ko na dito.
Di ba ikaw okay ka na? Ibibigay mo na yung parte ng kalabaw na kay Lolo John?
halo yun na ne.
O matagal na, di ba okay? O dapat maging okay din sila kasi sila lang magpapatagal ng problema na yan. Kasi si Tita Tang okay na doon. Ibibigay din nila yung parte ni Lolo John. Nag-aantay na lang dyan, maging okay yung isa pa.
Mahabo dyan si, si Carmen.
Hmm. Hindi, okay na si Tita Carmen, basta't ibibigay yung parte ni Lolo Jun. Ako na nga tumatayo sa pangalan ni Tita Carmen eh. Para iparating sa inyo kung ano yung desisyon niya. Anong habo? Hindi siya habo, okay sa kanya, basta ibibigay yung parte ni Lolo Jun. Pagka umokay na sila Tita Annabel, sila Lola, kay Lola Reming na parte, okay na, nabibigay yung konting lupa na yung kay Lolo Jun sa karugtong ng kalabaw, okay na lahat. Mag-umpisa na kayo magkumpleto ng dokumento nyo. At mag-umpisa na rin kayo mag-usap kung kailan kayo pupunta sa attorney. Hindi kayo sa barangay mag-uusap, sa attorney. Kasi para magawa na kayo ng extrajudicial. Oh, habang malakas ka pa. Kasi pupunta ka dun eh.
Ang kay ba, o maiba na rin.
Pupunta ka sa attorney, Lola.
Tutor ni.
Ikaw, ikaw ang magpipirma sa pangalan mo. At gagawa ka pa ng special power of attorney para kung, pa, kung maglalakad sa pangalan mo. Ng mga dokumento kailangan mo.
Si Pen.
O, kaya ganun, magdedesisyon at matatransfer sa pangalan kung sino yung naka-special power of attorney mo. Ganun. Ganun, Lola. Kasi ganun lang siya kasimple kung gagawin ng tama. O, para sa'yo yan, La, kasi love na love kita.
Basta di ako pagdunungan.
Hindi, wala nang dunong-dunong yon. Ganun na lang ang talagang dapat gawin. Wala, wag nyo nang dagdagan pa ang kwento at salita. O, wag nyo pakinggan kung ano yung pangit. Ang, ang gawin nyo kung ano yung tama. Para maayos.
Uy, si Pen.
Oo.
Teka man mo si Pen.
O, basta kung anong desisyon mo, La, desisyon mo.
Yun, madang, madang, madang ko na ito.
Mm, desisyon mo, desisyon mo.
Basta yun na ito sa desisyon mo.
Oo, iyon ang kailangan naming bigyan importansya. Desisyon mo, desisyon mo. Okay, okay.